Dumating na naman ang parcel ko sa Temu. Bubuksan natin kung maganda ba ang mga items. Yan. Oh, para sa baby ko, pampadagdag to padala sa Pinas. At yung sa kamay, dalawa ang in-order ko. Kasi gamit ko sa trabaho eh. Ayun. Ganyan siya. Ganyan. Gamit sa trabaho ah, hindi to pang rides. Gamit sa trabaho kasi nasugatan yung dito ko pag sa mga ano na, careless kasi ako medyo. Pwede rin siya sa mga pang rides. Kaya hindi mainitan. Wow! Cutie! Oh my gosh, ang laki! Shoes para sa kapatid ko. forty-two ang size. Ang laki-laki. Ah, ito, ito. Shoes para sa baby boy ko. Yan. At, charan! <laughs> Susuotin ko to. Papakita ko sa inyo what up. Sa huli na yan. At ito, syempre, papatanggal bilbil sa aking legs. Sa aking hita. Kasi ang hita ko ay medyo malaki. At lumalaki pa siya lalo dahil tumataba na nga ako. Meron naman ako mga gamit ito sa pang-exercise. Hindi ko na kailangan pumunta sa gym. Nadagdagan ko lang kasi ito, bukod naman to sa ano, dapat pala nakaano ako. Ganyan. Diba? Pak! <laughs> O, diba? Exercise. Baka makita ang ating kayamanan. At ito mga lalabs. Halika kayo, lapit kayo dito at papakita ko sa inyo. Ang ano to? Ayan. Ganyan. Ah. Ganyan, ayan. Hmm? Ganyan. Sa ano yan? Salsa.
<laughs> O M G, what is this? And yun lang. Legit nga, legit nga siya. Thank you, Temu.